Ano na, alam mo yung sa storage ng iPhone, yung ano, built-in.
S7.
Oo.
Ganun na yung sa S6 eh. Pang, yung parang sa iPhone na rin yun. Ano na kaya?
Tara.
iPhone 7, ganda eh.
Hindi natatanggal battery ng S6.
Lahat touchscreen. Kaya nga.
Tsaka mga memory. Para, ano, baba tayo dun.
O game.
Tara, kaya yan.
Una ka.
Okay.
Mauna yung mabidyo na.
Ako, ako una, para ako ma-video Para pag epic fail, di ba, sa ano.
Ang Galing naisip ni Lexer.
Ay, tumatama. Ay, di. Hala ko tumatama sa
Di, maluwag yung bracket ba tao?
Oh, ano,
Hoy, record na yan.
Oo.
Hoy! Okay, game na ha.
Kayo muna, oy.
Hoy, sunod ka na. Let's get it on.
Ano, kaya mo? Break, break ka lang. Di, kaya yan. Sige.
Ikaw nga muna.
Eh, umusod ka. <laughs> kaya yan, boy.
Gago, wag lang.
Huwag ka magpanik. Huwag ka dyan sa masyadong maano. Isiyan mo lang.
Dudulas, promise, dahan-dahan lang. Bumidal pa nga ako eh. May alalay. Hoy, pedal na, hindi ko mahulog yan. Yan, ha? That's what my mountain bikes.
ba? Oy, check natin.
Oh, di ako nabigyan eh. Tanga na niyo eh.